Ayan na, guys. Tikman natin, guys, kung okay na ang aking sinigang. Wow, yummy. Patayin na natin, guys, kasi na-overcook na siya, guys. Hi guys, welcome to my vlog. Today guys, samahan niyo ako sa aking pagluluto. Ang aking pagluluto ay simple lang at kulang sa mga lahok. Eh, wala akong magawa, guys, kasi hindi to Pilipinas, guys. Eh, kung Pilipinas lang to pwede. Eh, magsigang ako ng tilapia. First time ko pa magsigang ng tilapia, guys. Try ako magsigang ng tilapia. First time ko pa talaga kasi sabi nila hindi daw masarap ang tilapia hindi piniprito bago sigangin. Pero itry ko to kasi parang gusto ko rin naman humigop ng sabaw. Sige guys, samahan niyo ako, guys. Ayan na guys, ang aking lulutuin. Ayan ang aking talong, guys. Yan ang aking tilapia. Yan ang aking dahon. Kasi walang kangkong dito, guys. Eh, bihira ka talaga makakuha ng kangkong dito sa Saudi. Oh. Yan, okra. Wala akong sitaw dahil alam mo na. Yan ang aking pangsigang. Tapos ayan, nagpakulo na ako, guys, ng mga kamatis, sibuyas, luya. Hindi ko pwede siyang igisa dahil ayaw ng aking amo. Yan, pinapakulo ko na ng pinakulo para maano talaga. Ayan guys, ilagay na natin itong ating okra, guys. Ang dami kong okra. Tsaka ang aking talong. Yan ang aking panglahok. Akin yan lang aking mga lahok sa aking lulutuin. Pasensya na kayo guys, ha? Kasi pang sarili lang to, guys. Dito ang aking daily vlog. Ayan, sana all. Yan lang guys ang aking mga lahok, guys. Kasi mahirap din mag-utos. Kasi yung driver namin ngayon busy kasi nandito yung anak ng amo ko kasi mayroong importanteng mga papel na nilalakad dito. Yan. Sabi ko kangkong. Eh, wala, hindi daw siya pumunta doon sa malayo kasi tinawagan siya ng amo namin. Yan ang buhay namin dito, guys. Hindi katulad dyan sa Pinas, kung anong gusto mong lutuin, mayroon lahat agad dyan sa palengke dito. Hanapin, pupunta ka doon sa mga Pilipino, ano, grocery. Eh, minsan wala. At saka malalayo ang mga ano dito, yung Pinoy ano, grocery.
Yan, ang ano din na yung ano namin, yung taga-maneho, minsan tinatamad din siya pumunta. Ayun na lang, tiyaga na lang yan. Basta lang makain natin. Pwede naman yan, di ba? Pang sarili din naman, hindi lang naman yan pang ano natin. Titingnan natin guys kung okay na yung aking nilagay para ilagay na natin yung ating isda. Wala pa, hindi pa kumulo. Hindi pa kumulo. Wala ding sitaw. Wala daw sitaw. Ayan. Kumulo na siya guys. Ilagay natin ito guys. Ang ating Magic Sarap. Ilagay ko na tong mga dahon. Gusto ko dahon muna bago yung isda kasi mabilis daw tong isda madurog. Lagay ko muna tong dahon. Yung dahon ko ang dami. Isang tambak yung dahon ko guys. Oh. <laughs> Pero pag maluto yan, ako kapiranggot na lang. Yan ang aking. Tapos ilagay ko yung isda. Tapos bago lagyan ng sinigang gabi. Sarap sana baboy, no? Pero nung doon ako sa Dubai, nagsigang talaga ako ng baboy. Babalik din ako sa Dubai. Sisigang na naman ako ng baboy doon. Uy, parang liit yata ng aking kaldero. Ay, nahulog. Malinis naman yan guys. Araw-araw yan, maya-maya pinupunasan. Kaya yung aking amo masyado yan. Ayan guys, ilagay na natin yung ating tilapia. Kumukulo na siya. Tapos para malagyan na natin ng sinigang mix. Hindi ko pala ito natikman kung anong lasa. Okay na ba sa asin? Kasi Magic Sarap lang nilagay ko dito.
Takpan natin para mailaliman siya. Saka mabilis lang matuluto eh kasi yung tilapia. Try natin. Daming gulay. Gusto kasi gulay kasi hindi ako kumakain ng kanin. Ito lang. Kulang sa asin. Asinan natin, guys. Okay guys, lagay na natin yung ating sinigang sampalok mix gabi. Sarap sana ito baboy. Baboy. Tikman natin kung okay na yung ating sinigang panglasa ang asin. Sarap na. Kahit kulang ang mga sahog ko, sarap na. Pakuluin muna natin, guys. Okay guys, luto na yung ating sinigang tilapia. Kulang ng lahok, guys. Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. See you the other video. I love you all. God bless you all. Sana guys, huwag naman yung skip ang ads, guys, ha. Para naman tayo makapag-earn naman tayo kahit papaano at makatulong tayo sa mga kailangan nating tulungan. Okay guys, bye-bye. Ingat kayo kung saan man kayo naroon. God bless you all.